Guys, good morning. Kagigising ko lang dito ngayon sa U S A. six o'clock guys in the morning. Snow, nag-snow kami guys. Ayan. Okay. Aabot daw ito ng uh, three to four inches. Tapos pag mag-snow pa lagi, uh, buong araw aabot ng six inches guys. Yun, yun. Isa, isang sasakyan pa lang nakikita ko. Yan. Yun. Yan. Mamaya mag-record kami. Maglalaro yung mga ano, mga babies namin. Ang lamig guys. Ito yung problema namin dito. Parang parang baha dyan sa ano, sa Pilipinas. Ang lamig. Oh, sobra. Okay.
This is my crazy wife going out in the snow.
Mm.
Run out there in the deep part. Go in the deep part.
This is fun, she said.